Ah, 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 ah. Oh, grabe. So wala tayong pambigas nito. Walang maglalaot. Lakas ng alon, no? Ah, ah, nabali pa. Magigiba ito, magigiba. Napakalakas ng alon, grabe. Ayan. So wala tayong pambigas. Wala tayong pambigas nito. <laughs> Biglang kusog ang ano. Paano man, man. Grabe, oh. Talagang walang pambigas tayo nito. Hindi tayo nito makakakuha ng pambigas, mga KatambayBicol. Biglang lakas ang ano ah. Lakas talaga yan ah. Makusog ng alon, makusog. Nako, nagka ano-ano na yung bangka. Tol, tulong! Oh, oh, oh. Nako, kailangan maano to. Napakalakas ng alon. Grabe. Wala tayo nito pambigas. Walang naglaot. Oh!
Grabe. Tol, tulong! Tulungan nyo dito!
Hoy, pakita mo na yun, tol. Sabi.
Tol! At baka maano, sayang ng bangka. Grabe, lakas ng alon mga KatambayBicol. Yung mga bangka dito dapat maialis talaga sa tabi. Ayan oh, yung alon oh, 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 oh.
Taon na kayo.
Yan, yan.
Kung ano yun, nakasabit.
<laughs> Maalon! Kuya! Grabe, may kita kay pambagas. Grabe oh. Yo! <laughs> Malakas yung alon. Walang manglalaot. Ayan oh. Ay, kinis yan. Ako, gitna, gitna, sa gitna. Baka bumigay ang ano. Grabe oh, lakas ng alon oh. Papaspas yung alon oh. Grabe. Grabing alon mga KatambayBicol. Ukang parang pumaspas yung alon oh. Ah ah. Grabing alon to. Oh, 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 oh.
Ay, okay. Nako. Kaya pag ganito mga katamay Bicol na ano, yung mga bangka, nako, sasabit pa. Ganitong mga ano, ah, dapat talaga naka-prepare. Igigitna talaga para hindi sumalpak dito sa ano yung mga bangka at sayang, nako. Pag ganito ang lakas ng alon. Oh? Zero to. Sayang ng bangka. Hmm? Napakalakas ng alon dito. Kaya yung mga bangka natin dyan, yan, safety natin. Pag yung may mga, ano yan, may mga sama ng panahon. Pag ganito, nako. Ano to, ano masabi nyo? Ma maalon ba, maalon? Malakas ba? Tulungan nyo si kaibigan. Babaan nyo na. Maligo na kayo. Grabe. So yung mga bangka natin talaga, kailangan natin isipti sa gitna o itago. Pag ganito yung kalagayan ng panahon, maalon, grabe. Sayang yung bangka natin, masisira. Yan o. Talagang, ako, masisira talaga yung mga bangka pag uh, hindi na isipti. Sama ng panahon ngayon. Grabe. Ah, January five, twenty twenty-five. Nako. Malakas yung hangin dito at uh, alon sa parte ito ng San Miguel Bay. Nasa pa na din ito ng bayan ng Sipocot. Itong ano na to, uh, barangay na to. Ah, dito ito sa ano, ah, barangay Mangga. Mangga din na nakasakop pa yata nito. So grabe oh. Nako, nako. Lakas talaga ng ano ah, ah. Grabe oh. Sisirain talaga ang bangka pag ganito ang alon kalakas.
Kailangan talaga nito, safety talaga yung mga bangka pag ganitong may sama ng panahon. Nakong alon yan, ah, ah. Sa taas. Grabe, oh. Ah, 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 ah. Oh, grabe. So wala tayong pambigas nito. Walang maglalaot. Lakas ng alon, no? Ah, ah, nabali pa. Grabe. Ano mga kaibigan, mga Katambay Bicol, grabe, umuulan pa. Wala kasi dito mataguan mga Katambay Bicol ng ah, ano yan, ah, bangka. Wala dito mataguan kasi open na to. Wala ditong ilog na papasok sa areang to. Kaya yung mga bangka dito, pag ganito masama yung panahon, nako, napakadelikado. Talagang pwedeng masira dulot ng matinding alon, no? So wala tayong makukuha ngayong ano yan, paninda. Kasi lakas ng alon, no? Grabe. Woo! So doon tayo sa dulo. Tingnan natin doon. Grabe ng alon. So yung mga bangka, itinabi na talaga mga Katambay Bicol. Ayan. So yung ibang bangka nasa tabi na. Grabe, oh. So wala tayo dito pambigas. Wala pambigas dito tayo mga Katambay Bicol. Dulot ng matinding alon na to. Yan, sama ng panahon. Grabe, oh. Ayan.